Mga guys, so diyan sa papasok doon, mayroon din mga iba't ibang mga warehouse dyan, so mga bodega. So maraming mga appliances mga dyan. So papasok tayo dito sa Taytay Public Market, mga guys. So nandito tayo sa bodega sa Taytay. Alright. Ito lang, pasukin nyo ito, mga guys. Ayan, sa may Jollibee, McDonald's. So dito na sa may parking area. So papasukin natin sa loob, mga guys. Okay. So dito naman matatagpuan natin. Yan. So papasok dito. Ito po yung sa kanila. Good morning po. Ay, good morning po ba? Ayan, ay papakita natin, mga guys. So mga laptop, mga guys, 4,999. So mayroon ng 4,999 pa, guys. Meron naman tayo mga 7,000. 7,499, mga guys. So mayroon naman tayo ng 4,699. So mayroon naman dun mga iba't ibang mga buy one take one. So mayroon man tayo dito sa mga ano, sa mga, oh.
Wala. Ano lang siya, eh, wifi. Through wifi lang siya.
Yan ano yung mga brand new o segunda mano?
Second hand.
Oh, second.
Tapos with complete set na siya po.
Ayun.
Laptop accessories.
Tapos ma'am, meron pa kayo rito. Ano pa yung iba dyan, ma'am? Para ma'am, tuloy-tuloy tayo, ma'am, ha? Yung update lang ito, ha?
Yes po.
Habang malakas pa yung boses kasi yung nakaraan, talagang pagod na pagod siya eh. Kaya sige, ma'am.
Yung mga ano natin dito, mga bagong bundle.
Okay.
Oh, may mga school supply, may Vivo Y93, Oppo A3s, sa halagang 3899.
Yun, Oo nga, ano.
mas bumaba pa yung price. Oh, at saka meron din dito ano, 4699.
Ano naman ito? 4699.
4,699.
4699, may tablet na siya, may school supply na color, tsaka ito, set na.
Yun. So may mga gamit sa school.
Opo, isang Itel na 850 cellphone.
Oo, napakamura
Sa halagang 4699 na lang po.
Yun, murang-mura na yan.
Yes.
Tapos ito, mas may mura rito. 3,999 lang ito. Pero, hindi na pumasok. Ano yan?
Tapos ito, <laughs> hindi na naisauli ni ano eh. Ni ate.
Yung ito po is may isang tablet at saka Vivo Y93. May mini fan ka na sa halagang 3999 na lang.
Yun, 3,999 na lang mga guys.
Okay, mamaya babalikan tayo. Ma'am, dito naman tayo sa mga TV nyo. Yan yung ano, ito doon din sa
Yes, sa TV. Kapag bumili ka ng TV, TV, TV lang. Pwede kang pumili din na ito ng isa.
isa nito.
Opo.
Kagaya nito, kung gusto niyo ito, yan, pipili lang siya.
Okay ba?
Pa yung sa taas. Ayan, piso lang yan. Meron din po tayong jackpot promo.
Ano ibig sabihin ng jackpot promo na yan?
Yung mas maraming freebies.
Ah, yan pa, maraming freebies.
Oo. Oh, may
Ano, selected ano lang yan. Kagaya nito, pag nakabili ka ng 43 inches,
lahat na to.
Lo.
May kasamang stand fan, rice cooker, at saka wall bracket po.
tapos nakakahalaga ng magkaano naman yan, ma'am.
Nasa 8999.
Ano to, smart TV na ito? Oo nga, ano?
Opo, Smart TV.
Smart TV nga, ang laki nga pala, ano?
Ilang inches na ito?
Ayun, 43.
Ah, 43 inches.
Smart TV.
43. So,
Meron din Megra. Ito kasi yung brand niya, Bisol. Meron din Megra. Smart TV.
tapos ang ano naman ito, ano naman?
At saka yung air fryer natin.
Tapos meron pa kayo rin, ano naman ito yung mga bago sa inyo, ah. Ano naman, magkaano naman yung ganito?
Fan lang yan, yung ganon.
Pan. Ah, yung magkaano naman yung ganito?
Yung ganito, 350 yung ganito eh.
Oh, 3. Ah, 3.
Yung ganito, 180 lang.
Oh, 180.
Kaso sold out na.
Ah, sold out na.
Mabilis na sold out.
Tapos meron kayo yung mga ano, speaker na yan, ano?
Speaker. Opo.
Ito ano naman yung kasama nyo? Ba't may piso din, may ano ba yan?
Yung speaker natin, sa halagang 2499, may piso deals, may piso lang itong USB.
Ah,
May free na USB, tapos mic at saka charger.
yun.
Ay, wala. Keypad lang yan. Di ba? Gawa ko lang sa iba. Ano ba pwedeng ipaayos yan? Mga charge keypad. Meron. Keyboard? I think yan. Ano mo, may keypad? Pero may Bluetooth siya eh.
Magkano yung ganyan, kuya?
512 memory. Oh, ano ba yun? Yes, madam.
Ay, sa mga...
Sa front, ano? Sa'yo, yung sa
Ang bahala.
256 gig na to. 5499. Dalawang phone na siya. Y11 at saka Y5S.
11.
Ito, 4699. Ano na? Dalawang Tapos,
Kayo dyan, mangosteen.
Update pa ba siya sa
Mangosteen kayo dyan, madam, mangosteen.
Backup ROM lang siya eh.
Matams mangosteen.
Mga backup ROM lang. Hindi na kaya yung kasi version 6. Pati Gcash yan. Yung sa mga ano,
May, kumbaga, mayroon siyang
Oppo A73, Samsung. Tapos mga market, Tecno. Kasi mga isa lang, yung ito, isa lang, 3499. Yan yung mga bago ngayon. Kaya-kaya yung Gcash.
Yes po, ate, kuya. Anong hanap?
May isang
Ang bata lang naman, hindi yata yung gagamit ng Gcash. Dalawa lang.
Kumain niya, madam, huwag mo na lang.
Dalawa lang. Bigay lang. Oo, bigay lang. Angal ka pa, di ba? Grabe ka. Ito na lang.
Tapos mayroon ba
Yung nadadownload ng online games.
Vista Tab.
Ganyan gamit ko eh. 5299. Kahit ano dyan, pwede. Yung ito, mga Spark Pro, hindi siya pwede sa mga online games. Vista Tab lang.
Pero pwede, ano siya, pwede siya kahit hindi yung online games.
Offline games. Tapos manonood ng YouTube. Mas maano pa rin sa wifi. Mas malakas siya sa wifi. Yes, madam. Okay na to. Itong isa.
Yung Spark Pro na yan, nadadownloadan siya ng mga online games.
Opo. Offline games. Di, hindi ito na pangalan. Bilang ko.
Hindi mo na rin ang
100 lang yung ano nila. Difference nila.
Ang kagandahan kasi yung ano niya, memory ano niya.
Spark Pro Max. Yung kinuha ni ate, yun lang yan.
Pero sa mga ano, online games, ano eh.
Yes, ma'am.
Yes, anong hanap niyo, ate? Kuya?
Yes po. Yes po. 512 memory. Ito na, ate.
SIM, pwede din. Hindi yan te yung ano.
Ilan ang kailangan mo memory card?
Sama ko na dito.
Sa ngayon, Saan galing pa kayo, eh? Malayo-layo rin sila sa meron po. Paano nyo naman nalaman na kay Lino sa mga
2,499 mga guys. So, may USB na siya. Speaker.
Old model siya, madam. Ilang taon ba gagamit? 20? Naku, baka ibalibag na yun. Bili mo na lang ng Infinix.
Yung buy one take one dun, mayroon dun. Dalawa ng mga bata, makapag ano na, may cellphone na.
18 plus.
Kasi dito, hindi ka pa naglalaro,
Dagdagan mo na lang pera niya.
Hindi ba pwede makita? Pero
Ako nabuksan.
Kasi po ano eh, parang
Ito.
Halos pareho lang sila ng processor.
Oo, para. Yung design lang yung magkaiba eh. Ito, pa-curve.
Ay, meron iba, may mga ibang color yan. Alam ko, may gold at saka may
Ito, black.
Ano bang gusto mo? Black or gold? Ano bang mga color? Dalawa lang alam ko.
Obsidian black.
Gold.
Ayun, gold.
Gold na lang.
Gold na lang.
Kasi okay lang sa inyo. Sama kayo dito ha. Apo.
Asan po?
Para kang naka-iPhone. Hindi ko yan box, buksan lang para hindi ko abis matanggal.
Wala po bang previous na ano?
Ito, tingnan natin. Ito yung MagSafe niya, ha? Yung bilog.
Magkano?
Ito, nasa 9999, 10,000.
10,000.
Yes. Tapos JBL, ano pa siya?
So may yung may kurba? Yung
Ito, buksan. Ipakita mo sa kanila kasi dadalawa bilhin nila eh.
Oh, dalawa.
Eh, na-brain ka dapat.
Kasi nag-ano po kami. Pero bibili naman.
Yes.
Yung gig, ilang gig daw ito?
Ilang gig daw?
256.
Actually, pareho nga lang ng specs.
Ganda ng ano, no?
Chinek ko kasi.
Ito naman.
Ganda.
Ito yung pa-curve niya.
Ayan ang pakurba.
Roon, masyado
Daw. Ay, maganda rin ito. Pakurba.
Pangit pag pa-curve kasi kapag naglalaro ka, pwedeng magkaroon ng ghost touch.
Yes. True.
Yun siya, flat siya, ano. Ayun, oh.
Ikaw, bahala ka. Ano sa'yo?
Maganda yung gold. Sino?
Dito ka na lang.
Pero pareho lang din. Pareho lang din.
10.5 to. Yung isa, 10,000.
Ah, mas mataas tong kurba. Yung kurba niya.
Oh, 10,500.
Ah, 10,500. So maganda rin.
Tapos yung battery life naman ito, ilang ano,
Ito na, minimum pasi. Nami ang ilay ron so consent. Nada.
<laughs>
Halos pareho lang naman.
Pero mas mataas ang price yung ano, yung naka-curve, no? Oo. Ay, dalawa na daw kukunin, ma'am. Dalawa na daw kukunin nila, sir.
Si Kuya, parang itong tayo. Si Kuya, dadalawang ito.
So maganda parehas eh.
Kakain, kakain naman tayo sa bahay.
<laughs> Wala na pangkain.
Ay, kaya pala. Mas matanda sa inyo ang dalawa.
Dito ka na lang.
Lobat siya eh.
Parehas nga lang ng specs. Check mo.
Pero sinasabi ko, mahilig ko sa game. Advice ni Kuya.
Lahat yan, ano, malakas sa game.
Charger din ba?
Yung watts lang ang ano nila, difference. 45 watts at saka 70.
Halos lahat ng ano ngayon, wireless. Sa pag sa ano. Sila.
SIM card, 100 lang po.
Pero kasi ito, kakalabas lang nito.
Yung sa amin yun eh. Binibenta lang namin. Sa
So, anong branch? Anong branch na cellphone? Anong branch na cellphone yan? Anong branch na cellphone?
Infinix.
Infinix. Mga bago. Infinix.
Madam, ito siya, ha? Ito charge. Tapos dito yung flashlight niya. Dito ko sa gilid ko lang.
Sinusuri talaga kung ano
Okay na to. Charge mo na lang po sa bahay. Tago mo yung charger.
Ito mga Corning Gorilla.
Okay. Wala na kasi madam. Bibili ka ng headset.
Magkano?
Pareho lang. Pareho sila.
Saan po? Hot 40 Pro? Maganda na to, boss.
6999. Dati siyang 7199 eh.
Ito 45 watts. Ito 75.
Ano pa yung mga available na boss na nasa 5K lang?
5K lang.
Meron.
Meron kami dito, Hot 40.
Okay nga lang. Sa bahay na nga tayo kakain.
128, 8 gig RAM.
Kung mas gusto mo yan, okay lang.
Kung gusto mo kuya ito,
Ano, din na.
5799. 13 RAM.
May one sabi ka, no?
Ah, 5.
Hindi pa kasama yung itim, ah.
Okay, Hot 40i. Ito siya, oh.
Ito yun.
Oo nga. Kung gusto mo yung Pro. Kaso nga, pag naglalaro pa niya, kasi nga, is pag-transfer. Ito parang iPhone.
Ano siya, Cantonese siya. Kwadrado.
Dito o dito.
Tingnan ng sita pa.
May iba pa po kayong available? Bukod dito na i-refer.
Infinix, yung Tecno, 4,000. 128 din po. Ito siya.
Pero bahala ka. Ito medyo
Ito siya, kuya. Tapos may
Aba, bubuk. May buka.
May papel din po dyan si Nakita mo siya lang naiiba.
May warranty ba ito?
Yes po, 1 month warranty.
Mamo, meron siya warranty. Huwag kayo mag-alala.
May warranty din niya kay Infinix, sir. Ito. Ito po. Excuse lang po, ha? Ito siya. Pwede niyo po siyang picturean. Warranty.